May buni ka na nanay sa likod.
So, yan guys, nag-gisa ako ng sibuyas, bawang, tapos liempo yan guys na hiniwa ko ng maninipis. And then, lagyan ko ng toyo at kalamansi kasi gigisa natin yung gulay dyan. So guys, huwag niyong pansinin yung kawali kasi yan guys ay hindi humahawa sa niluluto. So, napakatagal na nitong kawali namin na to. <laughs> So, ayan siya guys. And then, yung itong itim na to, hindi naman siya humahawa sa niluluto. Ganyan na talaga siya. Dekada na kasi yan. So, ayan. Dagdagan pa natin ng konting toyo. Mga gulay guys, ito yung mga gulay natin. So, ayan, meron tayong sitaw na pinutol ng maliit. Yan, tangkay ng kangkong na hiniwa ng ganyang kaliit. Dahon ng kangkong na hinugasan ko mabuti. Then, isama natin itong natirang tokwa na ulam namin kagabi. Yan, prito at saka yung nilagyan ng toyo na konti. So, sama natin din yun. So, ito ang toyo ko, Datu Puti. Siyempre, para malakas ang ating toyo. So, maglalagay tayo dyan ng konting asukal. Haluin muna natin. So, gusto ko kasi ganyan yung kulay ng ating, ano, pork liempo. So, masarap sana siya kung hindi mo nalalagyan ng gulay. Pero kailangan natin ng gulay. Hmm. So, syempre, asukal, pinakambetching ko. Yan. Yan, ganyan lang karami. Tansya-tansya lang yan. So, gamit tayo ng kutsarang malaki para mahalo talaga natin mabuti. So, naka-medium heat lang yan. So, ayan. Sige, kaya okay na to ha. So, ilagay natin yung ating sitaw. So, pag ganyan na siya, kita nyo ba? So, may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagluluto, guys. And then, ang tinimpla ko pala dito ay kalahati lang ng ginisa mix. Paminta, at saka asukal, toyo, at kalamansi. Na, isunod natin yung natirang tokwa. So, ito yun. Kasi sisip-sip ko ng sabaw eh. So, ilagay na natin. So, ayan, dagdagan. Meron tayong sinigang at saka itong gulay. Ayan. So, hinaan natin yung apoy kasi medyo natututong yung ilalim. Tapos mag-a-add tayo ng konting tubig. Tayo konting tubig. So, meron na tayong tokwa, meron na tayong baboy, may gulay pa, di ba? Super healthy niyan. Samahan nyo ng toyo ko, masarap, Datu Puti. So, pag naluto na yung ating sitaw, isusunod na natin yung ating kangkong na tangkay. So, ito yan. Iniwa ko lang ng ganyan. Yan. Saluin natin. Para walang tapon yung ating tangkay na kangkong. Sayang kasi yung tokwa kung hindi natin iluluto ulit. So, bagong twist naman ito. Lang natin maluto.